Well, yun nga yung sinasabi ko na wala namang bullying na nangyayari.
Palampasin na lang yan.
I think what, what the Senate is seeing is that the House is more, um, vocal when it comes to national issues. The va-, the House is more vocal talking about issues close to their heart. The House, uh, is reacting to, um, what is happening in our country. And in any democracy, that should be a welcome development, if I mean to say, to take things, uh, lightly. So, uh, ako naman, ang Valentine's wish ko, uh, para kay Senator Nancy, ay sana let love rule.
Wow.
Yes.
Di ba? So, kung mahalin na, kung let love rule, mahalin natin yung bansang Pilipinas, bilisan nila yung pagpapapasa ng, uh, uh, R B H six para magawa na namin sa House yung trabaho natin at maayos na natin tong saligang batas.
Well, sa akin, well, una sa lahat, Happy Valentine's sa Nancy at sa lahat ng ah, mga senators. Um, ano naman po kami, ah, I think lahat naman tayo dito ay peace-loving people. Gusto naman talaga natin yan. And doon po sa pananahimik, um, klaro naman po sa sinabi ng presidente. Ang kailangan po natin sa ngayon, very clear yung sinabi ng presidente, healthy and democratic debate. So hindi po tayo pwedeng manahimik dahil napaka-importante po ng problemang hinaharap natin. Kulang ang trabaho, kulang ang kapital. Kung hindi natin to aaksyonan, patuloy pong aalis ang ating mga kababayan para lamang masuportahan ang mga pamilya nila, iiwanan nila ang kanilang mga anak at asawa.
Tumaas na naman ang boses.
Yun po eh. It's, a, it's an important problem. We need debate. Um, sana po ay hindi na lang yung tignan as noise. Yung hindi noise eh. Iba yung i-convert natin, debate po siya. At um, we that's the kind of um, environment that we seek uh, to foster. Um, one of healthy and democratic. Ibig sabihin, let's make the people participate. So sa Wednesday po, meron po tayong roundtable discussion. Invited ang lahat. Um, nag-invite tayo ng academe, um, researchers, uh, members of, of um, various government agencies. Tatalakayin po natin ang research na ginawa ng C P B R D. So yun, um, that's an example of um, activities that we are doing here in the House to promote healthy and democratic debate as, as instructed by the President. And number two, um, Sana naman po ay, ang problema kasi is kapag may mga inquiries sa Senado na nakaka, um, nakaka-apekto dito po sa sa pag-achieve natin ng peace, eh, yun ang, that doesn't help. So, um, is, siyempre po, especially kapag naatake po uh, si Speaker, siya po ang padre de pamilya namin. He takes care of us. We need to also take care of him. So, dun din po kami nang, nanggagaling. So, but, enough said. Ang sa amin is, we will stick to healthy and democratic debate.